Good morning, mga kajunk. Have a nice day, mga kajunk. Ayan, mga kajunk. Welcome to my channel, mga kajunk. May ituturo ako sa inyo, mga kajunk, kung anong mga klaseng tanso mayroon tayo. Iba't ibang klase ng tanso, mga kajunk. Ayan, mga kajunk, yung tanso natin. Ayan. Kaso ang isang klaseng tanso natin na class A ay wala po tayo noon. Ang meron lang tayo class B. Pero ituturo ko po sa inyo bakit naging class A yon saka class B. Ito po yun, mga kajunk. Ito po yung mas maliliit na hibla. Sunod po yan sa class A. Ang class A po, malaki po yung hibla niya. Ayan, pag nakita niyo yung wire. Ayan. At sa susunod po ng class A, medyo maliit ang hibla. Yan po yung tawag doon. Class B po yan. Yung hawak ko na po yan. Yan, class B. Ayan, yan po yung tanso na class B. Ayan, ayan po yung class C. Ayan, yan ang class C. Mas maliliit na hibla siya. Ang klase ng tanso. Ayan, yung mga sa electric fan po, class C po yan. Yung tawag po dyan sa tanso na yan. Maliliit po ang hibla niya. Ayan, sa TV. Ayan, yan po yan. Ang class D natin, mga kajunk, ito po yung dilaw. Dilaw na tanso. Yung nakukuha natin sa mga burner, yan. Yan, mga faucet, yung gate valve, yan, mga tanso po yan, mga dilaw po yan. Yan po yung class D. Ayan, yung dilaw, mga tanso, mga kajunk. Ayan po. Ang iba't ibang klase po ng tanso natin is E, B, C, D. Ayan po yung tanso natin, mga kajunk. Thank you for watching, mga kajunk. Please subscribe my YouTube channel and like and share sa aking mga videos. God bless. Bye-bye.